Aday ta diri karon sa usa sa pinaka-traffic nga lugar diri sa Bohol, mga kasikas. Walain kundi kaning Barangay Manga. Actually, nanay bag-o diri nga traffic light nga na-install pero wala pa siya migana or wala pa ni siya gamita jud, mga kasikas. Kalas na ka siya gamiton. And naa na siya bag-o nga screen. So like first time na ako makita na. I think karon pa lagi pagana, mga kasikas. Kaya kani siya, ambot lang sa gamitan na yung stick niya. Ano na siya stick? Wala, bunalan. Di, bunali. Isog jud na siya, mga kasikas. And hopefully once nga magamit na ng traffic light dira sa Manga, mga kasikas, dili na siya inani bitaw ka traffic. Ang Manga magud ang pinaka last nga barangay pag gikan ka og Tagbilaran. So next na niya nga barangay or lungsod is Cortes na. Unya naay market or merkado daplin sa highway. So of course kato mga trabahante nga gikan og Tagbilaran, naa possibility nga mohapit dira kay kompleto man sad na nga public market, mga kasikas. And mo lagi hopefully once magamit na nga traffic light is magaan-gaan na ang dalan sa dagan sa trapiko diha, mga kasikas, especially kung buntag. Sus, makapamalikas na lang lagi ka. And for today's vlog, mga kasikas, is of course moadto na patag Tagbilaran. Muna siya ito ang afternoon duty. Magkuha sa to ang bus amo manager. And since gimingaw man ta og post og video sa YouTube, then mag-vlog ta karon para sa YouTube, mga kasikas. O, ara gud, vlog laag ra gud nga vlog.
Ya, grabe sad kahugaw sa tong motor, way ligo na tong motor, mga kasikas, kay sige man sag uwan diri sa Bohol gud. Murag duol ni sa panganod ni nga lugar kay sige rag uwan. Naa day usa ka gasoline station diri, mga kasikas, kining Shell. Taon-taon na jud ni siya nga nahuman, mga kasikas, pero wa na siya nag-operate for pila ka months, pero karon nga nag-open na. I think karon na nga week nag-open, mga kasikas. So wala pa ta nakapaggas na sulay. Pero naa usa ka gasoline station diri sa Bohol Island or diri sa aning highway, mga kasikas, which is barato jud kay siya. I think almost 10 pesos ang diferensya from other gasoline station. So grabe ka barato niya, dili siya bukot-bukot nga gasoline station, mga kasikas. Kuan siya, Petron. Katong Petron sa Ubuhan. Grabe ka barato jud sa ang gas, mga kasikas. Alright. It's already 5 p.m. So tinggawas sa dyan mga estudyante, mga kasikas. And then kani diri dapita mao na siyang ikaduhang pinaka-traffic na lugar diri sa Tagbilaran, mga kasikas. Kaya niya nga dalan or kani nga lugar is eskwelahan sa ni siya, mga kasikas. Traffic sa jud ni kayo. It's either buntag or hapon, mga kasikas, samot na ka ng ting sulod sa eskwela or ting gawas sa eskwela kana. Grabe jud nga lugar. So diri lang ta agi, laktod na diri sa gasoline station. Salamat, Petron. <sighs> No? Kita mga nasakyan ng daghan kaayo.
Pero dili siya parehas sa uban, mga kasikas, nga traffic is traffic jud. Kani siya kay traffic pero moving siya nga traffic. So naa jud gyapoy puruhan nga makalusot-lusot ka, pero depende ra. Amping ra jud ka sige kay basig masyakoy sad ka. Pero nganong init itong helmet? Unsa ni, mga kasikas, daghan kay bao-bao diri sa Tagbilaran jud. Mao na siya ay number one nga means of transportation. Bao-bao. Mura na siya hapit og Thailand or India. Oh, sus, daghan kaayong bao-bao diri. Nindot man siya sakyan, mga kasikas, kay comfortable kay ka ba. Unya dako sad. Daghang masakay. Daghan masakay unya kusgan sad nga sakyanan, mga kasikas, so di ra jud ka magmahay. Tuara. Kung kaya. Nakuha na nato to ang bus among manager. So padung ta mangaon karon. Ngita tag kananan. I think diri ta sa hideout. So ito diri sa hideout. Lami sa ni diri, mga kasikas, kay lalab sa kahoyan ba.
Na diri ay diri ta. Nindot ni diri nga lugar, mga kasikas, kay daghang pagkaunan ba. So na siya ay Harrison, Dreamers, Sip and Dine, Tuna, Jaiho, Boss Bang, Samgyupsal. Basta na pa imnanan diri, mga kasikas, nya live band. Nindot diri. So suway ta.
Report?
May kitang lechon, mga kasikas, lami kayog timpla. Sakto kay kahang. Nya barato ra sad, mga kasikas, tag 205 ang 1/4 kilo. So solid ra sad kayo. Importante ang timpla, mga kasikas, lami. Di sad kamahayan. Nindot man ini nga mall paggabi eh, oh. Hayag ayo, mga kasikas. Murag Pasko. Nya atbang kay Shakey's, sus, kalas sa kwarta. And mura to, mga kasikas, so kita-kits ta sa next video na to. Amping mo kanunay and please like and subscribe sa atong YouTube video or sa atong YouTube channel. The same sa ato ang Facebook account. Amping mo kanunay, mga kasikas. Have a great day. Great night today ay kagabi na. Goodbye.